Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang isa sa pinaka-common, no, na mga bisyo ng mga tao, hindi lang dito sa Pilipinas o pati na po sa ibang bansa, ang paninigarilyo. Alam natin walang magandang idinudulot sa ating katawan ang paninigarilyo. Bakit hanggang ngayon marami pa ring tao ang nahumaling dito at naging addict sa paninigarilyo? Ano ba ang mga posibleng dahilan? At paano natin maiwasan ang mga ganitong bisyo na wala namang maidudulot na mabuti sa ating katawan at sa ibang tao? <clears throat> I know marami pong tao na may bisyo ang magagalit sa akin, pero masasabi ko lang, concerned po ako sa inyo. Concerned din ako sa mga tao na maapektuhan ng inyong usok ng inyong second-hand smoke. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Bilang tao guys, may mga desisyon po tayo, mabuti or masama. May mga bisyo ang tao, hindi pa tayo na ipinanganak dito sa mundo. Ang tao guys ay marami ng bisyo. Alak, sigarilyo, drugs, kung sugal or ano-ano pa, babae or lalaki, whatever it is, no, your vices. Isa sa mga bisyo na hindi talaga maganda at wala talagang maidudulot na maganda sa ating kalusugan, sa ating bulsa at sa ibang tao ang paninigarilyo. Proven and tested na po ang paninigarilyo ay masama sa katawan, sa ating bulsa at nakakapekto sa kalusugan pa rin ng ibang tao sa pamamagitan po ng second-hand smoke. Ang tanong, bakit hanggang ngayon marami pa rin ang nahuhumaling sa paninigarilyo kahit alam nila na bawal at masama sa kanilang kalusugan at kanilang bulsa? Marami taong pa rin naninigarilyo kahit alam nilang masama ito sa katawan dahil sa iba't ibang dahilan. Biological or biology, sociological or social, panlipunan at emosyonal. Narito guys ang mga dahilan or pangunahing dahilan kung bakit ang tao ay naninigarilyo pa rin hanggang ngayon. Number 1, addiction sa nikotina. Ang nikotina ay isang nakaka-addict na substance na matatagpuan sa sigarilyo. Katulad din ito ng mga cocaine, shabu or ano pa mga droga. Kapag nasanay ang katawan dito, nagkakaroon ng withdrawal symptoms kapag tumigil tulad ng pagkakamayamutin, pagkabalisa at pananabik. Ako guys, no, sa totoo lang, may mga relatives po ako, pamilya naging addict sa sigarilyo. Kung hindi sila makapanigarilyo, makasigarilyo, ang nangyayari, Mainitin ang ulo. No? Hindi po sila at ease, nagagalit kung wala silang yoyosi. Ang mga tao sa paligid ay binibwisit nila. Yun po ang isang sintomas nito. Pangalawang dahilan, stress relief or panandaliang ginhawa. Well, ito ang mga rason, ano daw, libangan daw nila. Maraming naninigarilyo para maibsan ang stress, kaba or lungkot. Kahit panandalian lang ang ginhawa, nagiging habit ito bilang coping mechanism. Ang inyong abang lingkod, hindi po ako naninigarilyo kasi nakita ko talaga once you are used smoking, mahirap na po umalis at nakaka-addict. Ikalawa po, ayaw na ayaw ko ang amoy ng usok ng sigarilyo, nakakasakit po sa ating baga. Ikalawa, magastos. Ikatatlo, napiperwisyo ko pa rin na ang ibang tao sa second-hand smoke. Yun po ang mga dahilan. At madali po tayong magkasakit at mamatay. Pangatlong dahilan kung bakit marami pa ring tao ang naninigarilyo, impluwensya ng kapaligiran. Barkada, pamilya, or kasamahan sa trabaho, kung naninigarilyo sila, maaaring maimpluwensyahan ang isang tao na subukan at tuluyang maging regular na ng paninigarilyo. Sa ilang kultura, ang paninigarilyo ay nakikita pa rin bilang simbolo ng pagiging cool, adulto, or matapang. Yes. Kung hindi ka umiinom, bakla ka. Kung hindi ka naninigarilyo, hindi ka lalaki. Hindi naman yun sukatan, guys, no? Kung naninigarilyo ka or umiinom, for example, kung lalaki ka or bading ka or babae ka, no? Alam mo naman ang gusto mo sa buhay eh. Pang-apat na dahilan, even though sa ngayon guys, hindi ko na to nakikita sa mga magazine, sa mga newspaper, TV, or sa television or internet, media or marketing, lalo na dati. Nung una guys, marami pong advertisement sa TV, especially mga free TV, wala pang cable, na malakas ang advertisement ng sigarilyo, sponsorship sa mga sports. Madalas makikita sa mga pelikula or TV ang bida na naninigarilyo, kaya nag-uugnay ito sa pagiging astig or kaakit-akit. Panglimang dahilan kung bakit marami pa ring tao ang naakit sa paninigarilyo, kakulangan sa akses sa tamang impormasyon or suporta. Hindi lahat ang may access sa health education, lalo na sa mga liblib o mas mahirap na lugar. Mahirap ding tumigil kung walang suporta medical or emotional. Halimbawa, support groups, quit lines, gamot tulad ng nicotine patches. Alam nyo guys, karamihan sa nakikita ko rin na mga user ng nanigarilyo, ang mga mahihirap. Okay, mahirap.
Hindi lang po sa mayaman, mahirap, marami din. Pang-anim, mentalidad na lahat naman tayong mamamatay or wala namang epekto ngayon. Ako guys, may nagsabi sa akin, sinabihan ko, bawal yan, manigarilyo, relative ko or pamilya ko. Lahat naman tayo mamatay o baka mauna pa kayo mamamatay kasi hindi kayo naninigarilyo. Yon ang mentality ng isang addict sa paninigarilyo. May ilan na iniisip na hindi pa naman silang tinatamaan ng sakit kaya okay lang. O kaya iniisip nila na kahit ano ang iwas, may iba pa rin posibleng ikamatay kaya tuloy lang sila sa bisyo. Konklusyon natin, ang paninigarilyo ay hindi simpleng masamang ugali lang. Ito ay isang komplikadong isyu na may halong adiksyon, emosyon at lipunang impluwensya. Kaya mahirap ito tigilan kahit alam ng ang mga panganib. Yun po guys ang masakit, no? Nagiging biktima sila, nagiging addict po sila sa paninigarilyo. Ang akin lang masasabi, kung hindi nyo pa mag-try ng paninigarilyo, huwag nyo nang ituloy. Masisira talaga ang buhay mo, magkakasakit ka, gastos, napeperwisyo pa po ang iyong kapwa sa second-hand smoke. Trust me, smoking is not good, no? Kahit sabihin ng iba, oh, okay lang yun, cool. Sila. Pero kung mahal mo ang katawan mo na ibinigay ng ating Panginoon, huwag kang magbisyo ng paninigarilyo at iba pang bisyo sa buhay. Yan lang po guys. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Paalam guys, ingat po tayo palagi. May the Lord bless us all. All the glory to God. Amen. Kita-kita po tayo sa susunod na video guys. Salamat sa panonood. Please subscribe.